Lapad ah. Lapad, lapad. Ayos. Ayun na oh. Dami na pala eh. Good morning, master. Back to fishing tayo ngayon ulit. Papalipas oras, lilibang. Dahil araw ng Sabado, wala tayong pasok. Sabado at Linggo, wala tayong pasok mga kamaster. Nandito tayo ulit sa Biazon mga kamaster. Time check, nine, uh, nine oh eight. Marami na mga master dito nag, ano, namimingwit. Dito, nakikita nyo sa likuran. Marami na. At mayroon din doon sa dulo. Doon talaga sa dulo, marami talaga dyan. Araw ng Sabado, mas lalo na bukas. At saka mayroon din dito. Dito lang yan sa Biazon, sa Putatan. Update ko kayo mga kamaster pag may madawi tayo ngayong araw na ito. Huwag niyo pala kalimutan, share, like, comment, and subscribe. Kuya Oms Fishing sa ating munting bagong YouTube channel. Alright. Lapad ah. Lapad, lapad. Ayos. Ayun na oh. Unang strike mga kamaster. Miu miu. Miu miu. One zero. One zero. Two zero. Laban pa yan, oh. Ang laban pa. Shout out pala kay Sir Vince Cabada. Si Sir Ralph. Ryan Andaya, big love shout out. Alright, geng geng.
Talaga, wala talagang mga kaawa-awa.
Lunok.
Oh, talaga oh.
Lunok na lunok.
Oh, pinanunok.
Apat na. Binigay ko kay Roger dalawa. Binigay ko kay Roger dalawa.